Ginugutom tong batang ito.
Such a loser, Yaya. Ew! Ew! What's that?
Ano pa? Eh, di sapsoy, gulay yan. Mm.
Ew! Ew.
Mm.
Ah!
Ay, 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 ay.
Ay! Ah! Ah!
Ay, tama na yan, tama na.
Ah! Ew!
Ay, tama na yan, tama na yan, sandali. Hoy, ano ka ba? Ano ka ba? Ano yung ginagawa mo? Ha?
Yaya, I hate gulay.
You hate gulay? Ay, hindi pwede. Sabi ng mami mo, kakain ka raw ng gulay para hindi ka maging pihikan. Kaya kahit anong sabihin mo, kahit ayaw mo, kailangan kumain ka nito. Ha?
Yaya! Ew! Ah!
Ay, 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 tigil mo na ba? Ay, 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 ikaw talaga. Ay, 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 tama, tama na yan, tama na yan. Ay, Angelina, tama na yan. Ay, naku, sige. Pagka hindi ka kumain ng gulay, susumbong kita sa mami mo.
No, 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 no. Okay, I'll eat gulay.
Okay, sige. Kumain ka na ng gulay. Huwag mo na pigilin itong kamay ko, ha? Huwag mo na ibabalik sa lalagyan, ha? Kumain ka, healthy, healthy pa yan. Oh. Go.
Oh, wait, I'm thirsty. I'm thirsty, Yaya. I can feel it.
Sige. Pagkainom mo, kumain ka na, ha? Hoy. Hoy! Hindi ka naman umiinom, ha? Hoy! Bitaw mo na nga yan. Hindi ka naman umiinom. Papalusot ka lang. Sige na, kumain ka na ng gulay. Dali, puro ka palusot.
No, Yaya, I'm not making palusot.
Making palusot. Sige na, sumubo ka na. Nakainom ka na.
Oh, wait, wait, Yaya, I forgot to pray.
Hoy! Angelina, mag-pray lang, hindi ka magmimisa. Hoy! Tigilan mo na. Ay, nagpapalusot na naman to. Tatawagin kong mami mo.
No, no, Yaya, no, no, I'm not making palusot.
Ma!
Okay, I'll, I'll eat gulay.
Sige na, dali na. Kumain ka na. Tapos na yung palusot.
I'll brush my teeth first, Yaya. I have to brush my teeth before I eat gulay.
Okay, sige. Tanong natin sa mami mo kung pwede, ha?
No! No!
Mama!
No!
Ano?
No, no! No!
Kakain ka gulay ka.
Yes, I'll eat my gulay. No, Ma! I'm eating my gulay.
Kumain ka na, kumain ka na.
Yes.
Kumain ka na. Dali, kumain ka na. Dali! Naubos na pasensya ko sa'yo, ha?
Yeah, look, there's a monkey.
What?
Look.
Where? Where's the monkey? Oh, I love monkey. Where is that monkey? Hi! Hello, monkey! Hello! There's no monkey. There's no...
Angelina, ano yung sinusubo ko? Ano yung kinakain mo, ha?
Uy, Yaya.
Chop suey? Sumubok ka ng chop suey? Hmm. Sige nga, patingin nga. Patingin. Mukhang bibili ko. Nga nga, nga nga. Ayaw mo? Ayaw mo, ha? Ayaw mo talaga. Sige. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Wala naman laman yung bibig mo?
Yaya. Swallow it, you're such a loser.
Swallow, swallow. Gumunguya ka na sa swallow mo. Ano ba yun? Ay, niloloko mo talaga ako. Tatawagin ko na talaga ang mami mo.
No, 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 Mommy!
Ayaw ko kumain. Ay, hindi. Kahit anong pigil mo. Ma'am! Ma'am! Ma'am!
No, no!
Ma'am!
I am Mommy, I'm eating my gulay.
Ma'am! Ma'am, ito ma? Ha? No, hindi ka kumakain ng...
No, no!
Ha?
Bakit?
Ma'am, ayan o. Si Angelina, pinapakain ko ng gulay. Ayaw kumain.
Angelina, ha? Baby, you have to eat gulay. It's good for you. You become prettier if you eat gulay.
Tama, gaganda ka talaga todo pag kumain ka ng gulay.
Mm. Really, Mommy?
Prettier if you eat gulay?
Yes. Yes, baby Angelina.
Then I think Yaya needs to eat plenty of gulay.
Oh, yes, you will. O, Yaya, pakita mo kay Angelina na kakain ka ng maraming gulay.
Ah, di ba kay Angelina yan? Baka mawalan siya ng pagkain.
Mm-hmm. Yaya, marami naman yan. Hindi naman niya kaya ubusin yan. Sige na, pakita mo na para kumain din si Angelina.
Ba ba baka pagdating ni sir magutom.
Yaya, kumain ka na. Mm-hmm.
Ah, wala pa pong upuan, ma'am eh.
Ah, kumuha ka na upuan mo.
Ha?
Sige na, pakita mo kay Angelina.
Okay lang dito? Kasi di ba ang pwesto niyo to? Dapat kayo kumain dito?
Mm-hmm. Yaya?
Opo, ma'am.
Ayan, kumain na si Yaya. Angelina. Mm. Ayan, pakita mo kay Angelina. Ayan, oh. Si Yaya.
Oh, wait, I'm thirsty.
Mommy, Yaya's making palusot. You eat the, no, you eat the gulay.
Hindi, hindi naman ako nagpapalusot. Wait, I pray.
Yaya!
Mommy, she's making palusot.
Yaya, kumain ka na ng gulay. Sige na, para kumain na si Angelina.
Um, you eat the gulay. You eat the gulay. You eat. What?
No, there's a monkey.
That's not monkey. You eat the gulay. You eat, you eat. You eat.
Oh, ayan.
Yeah. Like this.
Sarap!
Wow, this like the gulay.
Sarap!
And you eat plenty of gulay. You eat plenty. Wow, Yaya is not the winner. Eating plenty of gulay.
Ayan, Angelina, si Yaya kumakain ng gulay.
See?
Very good. Very good.
Yeah, but you have to finish all the gulay.
Yeah.
Yeah.